Gihatagan og hagbong nga grado sa mga militanteng grupo sa dakbayan sa Sugbo si Presidente B B M atol sa People's SONA nga gipahigayon ganina buntag. Samtang Acting Mayor sa Cebu City mihatag og dako-dako nga grado sa kasamtangan nga administrasyon. Sayran nato detalye nining report. Mipahigayon og kinaugalingong State of the Nation Address ang mga militanteng grupo nga gitawag nilang People's SONA. Una, nagtapok ang mga ralista sa Fuente Osmeña, diin nagpahigayon sila sa hamubo nga pagpakigpulong. Dayon mipadailo tadla sa Osmeña Boulevard ug mihapit sila sa atubangan sa P R O seven headquarter. Ug didto gisinggit na usab nila ang ilang mga sentimiento. Gitugutan na hinuon sila sa kapulisan nga nagbantay sa ganghaan sa kampo nga mapadayag ang ilang mga yangungo. Mipadayon sila sa downtown Colon, di nagtagbo ang mas dako nga mahugpong sa mga nagkadiyang progresibong grupo, apil na masakop usab sa Piston Cebu. Ang mga isyu nga dugay na lang gisinggit nga maaksyonan ang padayon nilang gipangayo, apil nini ang isyu sa pagkaon, panarbaho, pagyatak sa tawhanong katungod ug uban pa. Malinaw na hinuon nga napahigayon ang ilang People's SONA.
Puro ni pagtabon sa tinuod nga kahimtang, unya ang masinati makitaan karon sa katawhang Pilipino ang labis, no, ang gastoso nga gastuhan karon og twenty uh, million mata karong adlaw.
Ang grado ko ay um, negative one. Oo, negative one.
Bakit?
Dahil um, wala pang mga substantial change na nangyari. Una, batay doon sa kanyang mga pangako. Mga pangako noon na nakalipas na eleksyon. Pangalawa, ay wala pa siyang ginagawa tungkol kay Duterte.
Samtang kung hagbong ang gihatag nga grado sa militant groups, sukwahi ang nakita sa acting mayor sa dakbayan sa Sugbo, dungan usab sa iyahang pangindahay nga himuon pa sa Administrasyong Marcos.
Uh, I would put it around uh, eight to nine. Well, because as, as I said, no, they've been very responsive uh, to our needs. Uh, if naa tay mga kinahanglanon, naa gyud dayon sila. And uh, one of these projects nga ila gyung gipadayon bisan pa og it was through the previous administration is the B R T, which is about twenty-five to thirty billion. Dako na kay na para sa Cebu City.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.